Levitico, Kabanatang 3. At kung ang kanilang alay ay haing mga handog tungkol sa kapayapaan, kung ang ihahandog niya ay sa bakahan, maging lalaki o babae, ay ihahandog niya na walang kapintasan sa harap ng Panginoon. At kanyang ipapatong ang kamay niya sa ulo ng kanyang alay, at papatayin sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan. At iwiwisik ng mga anak ni Aaron na mga saserdote ang dugo sa ibabaw ng dambana sa palibot. At kanyang ihahandog hinggil sa haing mga handog tungkol sa kapayapaan na pinakahandog sa Panginoon na pinaraan sa apoy. Ang tabang nakatatakip ng lamang loob at lahat ng tabang nasa ibabaw ng lamang loob. At ang dalawang bato at ang tabang nasa ibabaw ng mga yaon, ang nasa siping ng mga balakang, at ang lamad na nasa ibabaw ng atay ay kanyang aalisin na kalakip ng mga bato. At susunugin ng mga anak ni Aaron sa dambana, sa ibabaw ng handog na susunugin na nasa ibabaw ng kahoy na nakapatong sa apoy. Handog ngang pinaraan sa apoy, na pinakamasarap na amoy sa Panginoon. At kung ang kaniyang alay sa Panginoon na pinakahaing mga handog tungkol sa kapayapaan ay kinuha sa kawan, maging lalaki o babae, ay ihahandog niya na walang kapintasan. Kung isang kordero ang kanyang ihahandog na pinakaalay niya, ay ihahandog nga niya sa harap ng Panginoon. At kaniyang ipapatong ang kamay niya sa loob ng kanyang alay, at papatayin sa harap ng tabernakulo ng kapisanan. At iwiwisik ng mga anak ni Aaron ang dugo niyaon sa ibabaw ng dambana sa palibot. At kaniyang ihahandog hinggil sa hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan ay isang handog sa Panginoon na pinaraan sa apoy. Ang taba niyaon, ang buong matabang buntot, ay aalisin niya sa siping ng gulugod, at ang tabang nakatatakip ng lamang loob, at ang lahat ng tabang nasa ibabaw ng lamang loob, at ang dalawang bato, at ang tabang nasa ibabaw niyaon, na malapit sa mga balakang, at ang lamad na nasa ibabaw ng atay, ay aalisin niya nakalakip ng mga bato. At susunugin ng saserdote sa ibabaw ng dambana, pagkaing handog nga sa Panginoon na pinaraan sa apoy. At kung kambing ang kanyang alay, ay ihahandog nga niya sa harap ng Panginoon.
At ipapatong niya ang kanyang kamay sa ulo niyaon, at papatayin niyaon sa harap ng tabernakulo ng kapisanan, at iwiwisik ng mga anak ni Aaron ang dugo sa ibabaw ng dambana sa palibot. At ang ihahandog niya roon na kanyang alay na pinakahandog sa Panginoon, na pinaraan sa apoy, ang tabang nakatatakip ng lamang loob, lahat ng tabang nasa ibabaw ng lamang loob, at ang dalawang bato, at ang tabang nasa ibabaw, na malapit sa mga balakang, at ang lamad na nasa ibabaw ng atay, ay aalisin niya na kalakip ng mga bato. At mga susunugin ng saserdote sa ibabaw ng dambana, pagkaing handog nga na pinaraan sa apoy, na pinakamasarap na amoy. Lahat ng taba ay sa Panginoon. Magiging palatuntunang palagi sa buong panahon ng inyong lahi, sa lahat ng inyong tahanan na hindi kayo kakain ng taba ni duguman.